Hello mga ka-vibes! Kumusta mga ka-vibes? Welcome po sa aming munting channel, Vibes Tarot seven seven. Kumusta po kayo lahat? So ito po ay para po sa mga Aries sa September one hanggang September fifteen, twenty twenty-five. So tingnan po natin para sa mga Aries. Kumusta po kayo mga Aries? Hingi po tayo ng guide, angel guides, angel spirits, universe, para po sa mga Aries. So tingnan natin kung ano po ang mensahe po para sa mga Aries. Tingnan po natin. Move tayo. Three of Wands, Ace of Pentacles, Chariot, Five of Swords, Seven of Cups, Knight of Cups, Nine of Wands. Tingnan natin kung ano ang mensahe para sa mga Aries. So Aries, ang daming mga ano dito, may mga Aries dito naka, sa mga Pinoy, ang daming mga Pinoy na nasa ibang bansa, mga Aries na nasa ibang bansa, yung mga nasa Europe, Amerika, sa buong mundo. Madami po talagang mga Pinoy sa buong iba't ibang uh, bahagi ng mundo. Meron ditong nakikita kong, uh, nasa sense ko dito, na nasa part po ng Asia, sa Japan. Meron po ditong na si sense ko nito po nasa Hong Kong. Meron din dito sa mga G C C country na si sense ko po. Meron po dito, umuwi po muna kayo, magbakasyon po muna kayo. O di kaya magpahinga kasi meron po ditong nasa sense kong napapagod na po siya sa kanyang responsibilidad. Mag-chill out po muna kayo. O di kaya kung may kakilala po kayong sobrang ano na, um, na nadidrain na po siya sa kanyang trabaho, o di kaya sa mga responsibilidad. O mga Aries, meron din ditong nasisense ko na um, may bagong relasyon ditong nasisense ko, bagong, may bago siyang nahanap na pag-ibig or nahanap na bagong trabaho or nakatayo na siya ng sarili niyang negosyo dito. May nasense ako ditong ano siya eh, complete siya, complete na yung naramdaman niya. Parang nasa, nasa, nasa after sa mga nangyari sa kanya na natupad na din. Yun. May nasisense ako ditong happiness. Meron ditong nasisense ko pong maghaharap po. Meron ditong kaso na nasisense ko. May pagbabayad.
May numero ditong uno, may trese, singkwenta. Meron ditong setenta na numero. Yan. Mga nasisense kong numero dito, may tres, nueve. Meron ditong ano, pagtataya. Parang pinustahan or nag, nagpusta or parang may, parang ano, ano ito, parang hindi siya pusta eh, parang garanto yan. Ginagarantor niya yung, siguro yung property niya, o di kaya kung anong meron na ginagarantor. Yan. Di ko po alam bakit niyo ginagarantor niyo po yan. Pero wala po akong nasisense dito na parang pinupush yung, yung ganyang uh, responsibilidad na paggarantor. Meron po rin talaga ditong naggarantor. Yan. Ginagarantor niya yung mga kung anong meron po siya. For the sake of, uh, for the sake of peace. Yan. Kalayaan or katahimikan. Yun po. Meron ditong magbabiyahe po sa sa lugar ng malamig. Meron ditong, uh, huwag po muna kayo magbiyahe kasi sa magdasal po bago kayo um, paglabas ng bahay. Magdasal po muna kayo kasi may nasisense po ako ditong hindi naman po siyang ano talaga kasi parang ano eh, pa, palipad. Meron ditong cancel ata to kasi mga cancel tong biyahe niya sa himpapawid. Kasi may medyo yung yung um, yung weather parang masama o di kaya may something sa sa engine, sa ano ng eroplano. Yan po, may makakancel po. Mabiyahe, huwag po kayong, huwag po kayong madismaya, huwag po kayong matakot kasi lahat naman ay ang Panginoon lang po ang nakakaalam. Magdasal lang po tayo. Ibigay lahat sa ating Panginoon. Kasi siya lang po ang may alam sa lahat, ang nakakaalam lang sa lahat, ang magdesisyon sa lahat dito sa mundo. Meron ditong um, meron ditong nagkahiwalay. Hindi ko alam kung lalaki ba to o babae. May nag, ano po dito, may nag-stalk po sa inyo, may nag-stalk o ikaw po yung nag-stalk, may sinusundan, o ikaw kaya yung sinusundan, yan. Nagsustalk ka po. Eh, eh, sa social media, in person din po, in personal, sinustalk niyo po yung, yung partner niyo, yung asawa niyo, or uh, jowa niyo, ano man. Nag-stalk po, o sinustalk po kayo, ikaw po yung nag, nagsustalk sa kanya. Ngayon po dito. Oo.
May katap may ano dito, agreement. May agreement dito tungkol sa <clears throat> parang ikaw yung ano, hindi ko alam kung si Aries ba to o yung yung ka, ano ka sa, sa kabila, kabilang side. Kasi meron ditong parang happy eh. Parang natag, natanggap, natanggumpayan mo yung plano mo. Pero meron din dito
Na, plano mo na nagpaplano ka pero ang daming humadlang. Ayun. May, may nagbibiyahe dito papuntang ibang bansa. Malamig siyang naglugar. Mhm. Kasama niyo yung pamilya mo. Yung isa, mayroon din ako na sense ito na magpunta ng ibang lugar, may uh, mag-asawa or pamilya. Meron ditong ikaw lang mag-isa. Meron din ditong mag-ano, wag po kayong, meron po ditong na, na, na-sense ko na wag po kayong uminom ng mga sleeping pills. May nag, may nag-uminom dito ng pampatulog eh. Kasi hindi siya makatulog, may insom-, insomnia. Uminom lang po kayo ng maligamgam na tubig na may kunting pinch na asin. Kunti lang, kunti lang talaga. Lagyan nyo yan. Yung mainit, maligamgam na tubig bago po kayo matulog na kunting asin. Lagyan nyo po yan. Kahit, kahit kunti lang yan. Bago kayo matulog. Kung may mga insomnia po kayo. O di kaya, hindi man sa insomnia, parang hindi nyo alam bakit hindi kayo makatulog. Para paiwas, ano po yan, ano ng mga bad energy. So, tingnan po natin dito kung ano po ang inyong animal angel spirits. Mga Aries. Tingnan natin, kukuha tayo ng tatlo. Kung ano pong animal spirits para sa mga Aries. Tingnan po natin, kukuha tayo ng tatlo. Kung anong animal spirits po ang para sa mga Aries. Ang nag-guide na animal spirits po sa inyo. Si Rhino. Rhino overcome any obstacle. Maganda. Antelope. Life is speeding up. Ganda. Si Bobcat. Life is a mystery. Wow, ang ganda naman. Ang ganda ng inyong uh, animal spirit po, mga Aries. Ayan o, kahit nga, anong na nga daw po ang mga obstacles na nangyari o mangyari sa inyong buhay, ma-overcome nyo po yan lahat.
So, challenge lang po yan sa buhay. Pagpatuloy po, huwag pong ma-discourage, sabayan ng pagdasal at pananalig sa Panginoon. Antelope, meron na life is speeding up. Hindi ka talaga na, ano, uh, napaka-ano ng mga energetic ng mga Aries eh. Positive lagi yung nasa isip nila. Life is a mystery. Yan. Full of ano ka. Um, iniisip mo na ang buhay naman talaga ay parang laro lang. Misteryoso ang buhay. So, ipagpatuloy. Ganda mga Aries. Ganda ng inyong ano, spirit guides niyo, mga spirit animals niyo po. So, kukuha naman din tayo dito ng inyong angel numbers. Yung oracle angel numbers para sa mga Aries. Ano po ang inyong oracle angel numbers? Angel number. Isa lang po ang kukunin. Wala pong, ano, hindi pala numbers. Isang card lang po ang kunin natin. Ano po ang oracle angel number para sa Aries? Dito tayo kuha sa gitna. So, Aries, ang inyong angel number is twenty-six twenty-six. twenty-six twenty-six. Soul connections. You are connected to the souls. You, you are connected to the souls you met. Each encounter holds valuable lessons. Oh. You are connected to the souls you met. Each encounter holds valuable lessons. So, mga, uh, kung ano po ang ano, uh, lesson learned ng mga nangyari. So, na-learn ka po sa mga nangyari sa inyong buhay. So, connect po yan sa inyong uh, spirit, sa inyong souls. So, each encounters. Ang ganda po mga Aries. Ang ganda ng inyong message. So, maraming maraming salamat mga Aries. Hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Paalam.